Gemini, tignan natin kung kamusta ba ang kaperahan mo at career. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating QR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Pwede nyo pong panoorin yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus, kung hindi po kayo makaresonate dito. Tingnan natin, energy ng iyong kaperahan. So, we have Two of Pentacles. Gemini, marami kayong gastos, ha? Ayan, parang tinitingnan nyo, tinitimbang ninyo, ano ba yung dapat ninyong unang kunwari bayaran, unang pagkagastusan. Sa career naman, we have King of Wands. Sa career naman, very positive naman yung energy pagdating sa inyong career. Alam niyo yung ginagawa ninyo, nasa career path kayo na alam niyo talaga na yan yung para sa inyo. Your energy naman, we have Six of Swords. So, tahimik ka lang dito. Ayan, pwedeng yes, may mga gastusin, pero pwedeng sinasarili mo yun lahat kasi alam mo na kaya mo. Meron kang, sabihin natin, pangbayad. Tahimik ka lang dito. Even sa trabaho ngayon, pwedeng nananahimik ka lang, pero tuloy-tuloy ka pa rin naman sa pagwo-work. O yung iba sa inyo, nasa bagong trabaho po kayo. Parang mga bago ba yung mga kasamahan po ninyo, so hindi nyo pa sila natatansya. Sa ano naman po, punta tayo, no? Yung mga co-workers mo, kamusta? Ten of Swords. Maraming mga co-workers dito, pwedeng matatapos na yung mga contracts nila or hindi na sila magre-renew pa. Kaya din siguro tahimik yung iba sa inyo. Kasi ayun, medyo nalulungkot kayo dun sa mga co-workers nga po ninyo na hindi nyo na makakasama. Pero meron din mga co-workers dito ha, na matitigas ang ulo. Pero more on, yung mga co-workers mo, mas marami dito is aalis na sila dyan sa current job. Wala naman silang nasasabi sa yung hindi maganda. Pwedeng tahimik ka lang, pero ka-close mo naman sila. I mean, hindi mo pala sila. Meron siguro, meron kang ka-close, pero ayun, tahimik ka lang, pero wala ka namang kaaway dito. Tignan natin. Okay, sa mga naghahanap ng trabaho, The Star.
So, pwedeng in 2 months time, no, sa or sa bracket, sa time frame, ngayon hanggang 2 months, yung iba po sa inyo is pwede na kayong makapagtrabaho. So, do not lose hope daw, sabi ni Universe. Tignan nyo lahat ng mga possibilities na pagdating sa paghahanap ng career. Check naman natin pagdating sa kaperahan. Spirit guide, kaperahan naman po. Strength, ayan o, lumalaban talaga kayo dito. And some of you, lumalaban talaga kayo ng patas pagdating sa inyong kaperahan. We have the Empress. Kayo ba ay single mom? Ayan, meron dito mga single mom energy. So, meron dito kahit buntis na, nagtatrabaho pa rin. Gemini. Knight of Wands. Okay naman po yung kaperahan ninyo. Yun lang talaga. Marami kayong bayarin na kayo yung nagsushoulder. Maraming bayarin na kayo yung nagsushoulder. Ganun. Parang wala kayong katuwang dito. We have the Chariot. And may success naman na paparating dito. Kung may business po kayo, ayan, maging hands-on lang daw po talaga kayo dito sa business na ito. At yun nga, tignan nyo ano ba yung mga possibilities, opportunities para sa inyong business. So, wag din daw kayong makukontento yung, ay, tama na yan. Okay na yan. So, wag din daw po ganun, sabi ni Universe para sa inyo. Tignan natin ano naman ba yung blockages or meron ba nang ba-block ng finances mo. We have Two of Wands. Some of you, ayan, pag-travel ito. Okay, or isang tao na nasa malayo na siya pero super affected ka pa rin. No, pag meron siyang ginagawa, naapektuhan yung finances po ninyo. Parang na-out of budget kayo. Hindi ko alam kung ito yung nagbibigay sa'yo ng budget, ng pera. Pero ayun po, siya yung nakaka-apekto, siya yung nakaka-block nung kaperahan po. So, merong dito, pwedeng mahilig mag-travel. Ayan, so parang inuuna, yung tao na to, inuuna niya yung mga pag-travel kaysa sa mga bayarin. Oo. So, meron naman dito, ayan, nagtatago pa sa'yo. Pinagtataguan ka pa ng taong to. No, na, yun, makikita mo na lang, nagpo-post siya sa kanyang social media, na nakapunta siya sa ganito, nagkape siya sa ganyan. In short, maluho. So, yan po, may maluho dito. This could be your anak. We have the High Priestess. Ayan po. No? Meron ditong tao na kasama mo sa bahay na, yun nga, iba yung kanyang priority.
So siya yung nakakapang-block ng good flow ng money mo. Oo. Parang halos siya lahat yung gumagastos ng pera. Sabihin natin kung may trabaho man yung tao na to, nahihingan ka pa rin niya. Yung para bang obligado kang magbigay sa kanya. Ganyan yung nakikita kong energy. Tingnan natin, okay. Ano naman yung strength mo? We have Page of Swords. Yan, very curious ka sa mga bagay-bagay. Eh, di ba lagi kong sinasabi sa'yo kanina na, ang madalas kong sinabi sa'yo, or ilang beses ba yung dalawa, or what, na you should find opportunities, di ba? Tignan mo yung mga opportunities sa paligid mo. So, which is, that is your energy, no? That is your strength. We have Five of Cups. Okay, yun lang. Meron kang mga regrets dito. The Sun. Pero napapalitan naman kaagad siya ng happiness. Tsaka mas appreciative ka. Yan, isa yan sa mga strength mo. Yung marunong ka maka-appreciate ng mga bagay-bagay. Parang before it slipped away, 'di ba? Na gamit mo na, no? Na pakinabangan mo na yung isang bagay. Ayan. So, you're very curious and you're very optimistic about dito. Sa career mo, sa kaperahan mo. So, alam mo sa sarili mo, Gemini, na hindi yan laging maganda. So, pwedeng nandito rin yung naghahanda ka talaga, no? Sa tag-ulan. Okay, tignan natin sa mga may utang kung makakabayad na ba kayo or kung merong may utang sa inyo, magbabayad ba? The Devil. Magbabayad naman, kaya lang, alam mo yung parang pahihirapan kayo, ang toxic ng energy. Kung maliit lang na halaga yan, yung talagang kaya nyong hayaan na, hayaan nyo na kaysa ma-stress kayo. Meron nga dito, baka ipakulam pa kayo, ganun. Or may gawin pa sa inyo, ayan o. We have the Devil. Kaya tignan nyo rin ha. At syempre, kung ganyan yung mga napapautang ninyo, the next time, huwag na kayo magpapautang ulit. Sa mga may visa dyan, tignan natin kung ma-approve na ba. Five of Wands, medyo may struggle pa po. Yan, bago siya ma-approve, may pinapakita po talaga dito na kayo ay mahihirapan. So, pwedeng may isang step dyan sa pag-apply ninyo ng visa na parang nakaligtaan ninyo or doon talaga kayo hindi makapasa. So, ayan, pwedeng magte-take two pa yung iba sa inyo.
So, doon, parang nagdadalawang isip na kayo kung itutuloy nyo pa ba or hindi na. So, ayun, pag-isipan nyo na lang pong mabuti. At ito po, meron tayong sigil dito. Kung ano man yung hiling ninyo pagdating sa inyong trabaho, sa pera, ayan, sa business, sa promotion, kahit ano man po, basta about sa kaperahan ninyo, about sa career ninyo, sa may binibenta kayong properties, ano pa, meron kayong, ayan, nag-apply kayo ng visa, ang tagal lumabas, so ayan, i-wish nyo na po dito lahat, okay? Kung ano man po ang wish ninyo, this is for you. Activate ko muna ito. Ayan po. Okay. Sana nakapag-wish na kayo. Kung hindi naman, hindi pa kayo tapos mag-wish, i-post nyo na lang yung video natin na to. Okay? So, lahat ng wish mo, Gemini, ay nasa iyo na. Okay? Maraming maraming salamat po. Hindi ko na to sisindihan. <laughs> And more blessings to come.